Binigyan mo daw ako na, ng cellphone ng lola ko, pwede na kitang asawahin.
Tanggap ko na ba yung pinadala ko niya?
Pinadala siya na cellphone para sa iyo la.
Ay, ay mabuti naman, bara, uutangin ko na lang dyan, ah.
Oh, kunin mo na yan, oh.
Ano yan?
Nandun, oh.
Ano yan?
Yung cellphone mo.
Ay, ay, very much. Thank you very much. Ito naman yung anay. Hi, thank you, Lord.
Hello, mga G. Ayan. Puno-puno ako ng energy today. Oh, pero hindi ko malakasan yung boses ko. Kasi nga, nandyan na yung lola ko. Oo. Kunyari sabi ko, magpipicture lang kami. Mm-mm. Sinabi ko sa kapatid ko, make-upan siya para lumayo muna sila. Oh my God. Naririnig ako. Kasi nga today, sasilip ko parang nandyan. Ay, makasabot ko na sa labas. Ayan, today kasi, bibigyan natin siya ng cellphone. Oo, kasi nga, ang tagal na talaga na ang cellphone ng lola ko. Yung pantext lang talaga. Eh, alam niyo naman, kapag mga lola, ganyan, eh, sapat na sa kanila yung mga cellphone na ganon. Noon, oo, ang hina ng boses ko, pasensya na. Mahuhuli tayo pag ginakasan ko. Dumating yung panahon na nalaman niya ang tungkol sa video call, ganyan-ganyan, ibang libangan. Eh, alam mo na, lola, kapag katapos ng mga paglilinis dito sa bahay. Charger. Akala ko naman kung sino. Pagkatapos ng paglinis dito sa bahay, ganyan-ganyan, and everything. Wala na silang ginagawa. Nawala pa sa A B S C B N. <laughs> Nawala ang A B S, nawala si Card. Wala silang ginagawa sa gabi. Mm-mm. Kaya ayan, may mga cellphone kasi kami, tapos nakikita niya mga video-video call, ganyan-ganyan. Naiinggit siya, gusto daw niya din ng ganon. Kasi aside from my lolo, mm-mm, meron pang ibang love life yung lola ko. Mm-mm. At yun yung mga, mga pinsan ko. Oo. Eh, yun nga yung joy na ng lola, maganyan yung makita yung mga apo niya, kausap, ganyan. Eh, magkakalayo nga kami. Gusto din daw niyang maka-video call. Eh, minsan nga, sa gabi, yung mga pinsan kong maliliit, yun mga kausap niya, yun na yung libangan niya. Oo. At saka, mm-mm, simula nung nag-a-appear-appear na ang lola ko dito, mas bumongga na rin ang pag-YouTube niya sa kapatid. Kinakabahan ako. Sa kapatid ko, ganyan. Kaya today, oo, samahan niyo ako at iso-surprise natin siya. Alam niyo ba, sobra, sobra, sobrang gusto talaga niya kasi eto, parang sabi niya, hindi siya nagpapabili. Sabi niya lang, huhulugan daw niya. Oo. Hindi niya ipapabili, uutangin daw niya sa akin. So, sobrang nakaka, ano, nakakaawa. Naawa talaga ako kasi gano'n niya kagusto. Hindi niya talaga hinihingi. Huhulugan na lang daw niya sa akin. Mm-mm. Actually, may na-order na ako noon na mas bonggang phone. <laughs> Eh kasi bongga yung phone, nag half the price. Kukunin ko na sana kaso hindi na push. Kaya bumili na lang ako ng phone na kagaya nung sa tito ko. Binigyan ko din kasi yung tito ko. Binigyan ko din kasi yung tito ko ng same phone at yun yung hinihiram ng lola ko. Kaya sabi ko, ganun na lang din na lang din ang ibigay ko sa lola ko since alam na yun gamitin. It's not much, ang bonggang-bonggang phone, pero alam ko na it will really, really make her happy. Na-extend itong pagbibigay ko sa kanya kasi nagkaroon ng bagyo, ng mga ibang ganap ang ate mo at hindi ko na ibigay sa kanya. Tagal ko nang kinikip to, oo. Pero hindi ko maibigay-bigay sa kanya kasi gusto ko isurpresa siya, oo. At uh, ipaprank natin siya. Kunyari sisirain natin yung lumang phone niya. Mm-mm. At mahal na mahal na yun, ha? Tagal na, mga six to seven, gano'n. Kasi yung mga Nokia na phone, ganyan. Matagal ang buhay ng mga yan, alam mo yan, oo. Ayun na. Oh, may makakausap tayo mamaya na ipapakilala kong kunyari jowa ko at yung jowa ko ang magbibigay sa kanya. Let's go! <laughs> Day? Na, ganyan.
Ay. <laughs> Mayat sawat sila.
Picture.
May galang lasin niyo ko.
Yung cellphone mo na, dalang tawagan. Ah, pinagalo ti, may hikaw ka pa, may clip ka. <laughs>
Apay ko, hindi mo makita dito mag ano.
Ala, tinag.
Kasi ko dyan natin na dyan.
Ala, na.
Dyan ni kasi ko na, andito natin.
Ay, madin sa amin ito cellphone mo la. Nadalantan. Wala.
Ay, yan.
When, Nokia.
Oh, kininis niya, kaya maloko-loko na.
Haan, di ba? Eh, haan, pagkasta lang.
Haan na mo.
Daan.
Mano years atan?
Hindi pa lang anak kasal na yung kuha.
Ani try na sa
Kasi nang
Man, iba ilang taon na to?
Ani try.
six years na na An,
Six. Tamo lang. Kano ka gumatang yung cellphone mo?
kanya, kanya nga rin daw mati cellphone ko.
Apay.
Awan mati apit pa lang mo. Iya lang naktong ko na kay.
<laughs> Ha?
Tintin nagagarod. Tintin nagakto.
Tintinagam, hulugan mo? Wala, may langaw.
Uy.
Ang hamon to, labayagan.
Ama, nagbayad na to. No.
Nagin.
Daapit na po pinagbasa ka pa ide. Ni apit dada ulam. Sa pagtawag ko kaya kapag ay ayamak to.
Ah.
Video call na amat. Kada ang ring kada kita nagtubot-butod.
Video call? Amo mo video call.
Man, ama. Madadada na.
Nadalin niya ito yung nami nga matapos.
Nay.
Next year ka nga gumatang tigti cellphone.
Gumata.
Nadalintan.
Haan! Api nga dadaulam sa awa matitid mo nga mo sa kaangan. Eh.
Nandadakasukat.
Ni awan mo ti kuanan na eh, awan mo ti.
Ay, awani, dadailin.
Insert ko na na eh, awan mo ti kastana na eh, awan mo.
Ala, dadailin, Jay.
La, la kaya.
Against, awan mo ti may kuana. Awan mo ti kastana, awan mo daji o kininanang na kwa. SIM card nan, insert ko na.
Dadailin, ah.
Hmm, dadaal ya tata mo. Unforgettable ko deta nga cellphone ko.
Apay, may unforgettable.
Nakad-ado ti kota nga the engineer, attorney.
Civil case.
Ada ka di suka man.
Awan.
Awan mo lagaya mapaw niya mo taon. Bayad na pa.
Eh, boy! Ah, la.
Oy, oy.
Meet my lola.
Hi, Lola.
Oh.
Hi, Lola.
Hi. Hi, Barok.
Good afternoon po.
Ano, engineer la.
Ay, engineer pala.
Engineer, di ba engineer ka?
Ay,
Opo, mechanical engineer po, Lola.
Uh,
ay, mabuti naman. Meron ka naman ng kan.
madaming, ano, madaming pera yan.
Ay, madaming pera. Ay, pwede bang kwan? Mahiram. Ano?
Mahirap!
<laughs> Umutang, sabi ko.
<laughs>
Ay, kwa, kung pwede, di pwede. Eh, bayaran ko naman. Tapos, aanakan ko pa rin.
Hmm, utang talaga.
Eh, hindi naman as...
Ayan, tumawag ako kasi ano, eh, madami kasing cellphone to la.
Ay.
<laughs> Ah, Melvs ang pangalan niya.
Ay. <laughs> Ay, man.
Oo, boyfriend ko la.
Ay, boyfriend.
Okay na po bang mag-boyfriend si Niel, Lola?
Eh, pwede naman basta na. Alam ko naman eh.
Harap ka lang.
Alam ko naman eh. <laughs> Boy, boy pala ang gusto niya.
Ay, ay. <laughs> Saka nagbo-boxing din niya.
Oo, Lola. Nag-boxing po ako.
Ay, na.
Hindi siya, hindi siya naniwala.
Ay, parang Pacquiao ay. <laughs> Parang Pacquiao. Oh, ay, may ability.
Kamukha ba ni Pacquiao? Yeah, kamukha niya.
Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Eh, kunti.
<laughs> Nasa buti.
<laughs> Mas
Ayun na nga, Melvs, bibigyan mo ba ng cellphone ang lola ko? Pag binigyan mo daw na, ng cellphone ang lola ko, pwede na kitang asawahin. Charot! <laughs>
Natanggap mo na ba yung pinadala ko, Niel?
May pinadala siya na cellphone para sa iyo la.
Ay, ay mabuti naman, bara, uutangin ko na lang dyan, ah, hintayin mo na lang pag makabenta ako ng palay, yung mais, ganun lang.
Ay, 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 naku, Lola, hindi niyo na po kailangan bayaran. Basta po kayo, para po kay Niel at para po sa inyo.
Hindi na, nakakahiya na naman, ah, bara.
Si, si Niel na lang pong ibayad niyo, sapat na.
Yeah!
Oo, nakakahiya na naman, ano.
Oh, nakuha mo na ba, Niel?
Oo, nandito na, nandito na. Nandun, no? Kunin mo, kunin mo, nandun, no?
Ano yan?
Nandun, no?
Ano yan?
Yung cellphone mo.
Ay, ay, very much. Thank you very much. Ito naman yung, ano, yung binili sa, yung, ay, thank you naman ito, Barok.
Oo, yeah.
Ah, hindi na ako kuhan. <laughs> Tapos, ah.
You're welcome po.
Ay,
Buksan mo lang, buksan mo. It's a prank!
ay,
Walang <laughs>
Paano naman ito? Niloloko mo na naman ako. Ganyan. Wala na namang laman.
Naiiyak na si Lola.
Ay, nako naman.
<laughs> Naiiyak siya. <laughs> Naiiyak siya. Ito kasi yung cellphone niya.
Very sad. Meron akong cellphone pero ito lang.
Next year na lang, no? Para ano, mas madaming magandang models.
Hmm? Ang tagal naman. Ay, linaloko dahil na lang ako.
<laughs>
Yun ang buksan ko na, walang laman. Ay, nako. Linuloko daw.
Yun lang. Oh, thank you. Thank you. Bye-bye. From lang din lang.
Bye-bye. Thank you.
Next year na lang yung cellphone mo lang.
Next year pala.
Kasi ano.
Ang layo na naman pinagsabihan mo.
Mm-mm.
Suwa.
Mas magandang model sa next year la.
Mm-mm.
Bagong labas.
Eh kahit ano, kahit luma, eh mas mura yan.
Ganito.
Ay, naka, oh my God! Pepe sunga tato yan. Pepe sunga tato yung David. Hi, thank you, Lord! Hi, thank you, Lord!
Baby, we're children of summer, we're meant to be free.
Ko talaga.
Ah.
Magkano ito? Basta tinagak to.
Go.
Ang madik palang matatagit tinaga. Adi sinubla mo. Kam palang anak ko.
Huwag mo nang bayaran.
Ay, thank you.
Regalo na namin sa'yo yan. Merry Christmas!
Thank you, my love. <laughs>
How's the feeling la?
Ay, very, ano?
What?
How's the feeling?
High, very high.
Very high.
Feeling ko. Ako talagang pinakama, ano, pinakamagandang buhay ko ito. Na araw. Talaga, may nagpaypay sumata ako yan. Eh, nag-wipe out.
Ah.
<laughs> Para nagtitibil.
Happy, happy. Are you happy?
Very happy.
<laughs> Ba't mo kinikiss lang?
Laki talaga mo, damdamo pa lang mo.
Kung bibigyan mo siya ng pangalan, anong pangalan niya? Hindi yung pangalan ng cellphone ko kasi iPhone yan. Ano, I T. Oh. <laughs>
Delat na naman tayo. Tanawin ti makakasta, Delpon.
Dell phone. <laughs> Dell Mobile. <laughs> Thank you so much!
Thank you so much!
Yan, dahil wala tayong cellphone kung hindi dahil sa mga nanonood sa atin at sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po. Thank you so much. Merry Christmas!
Lalo-lalo naman, magpasalamat ako kay Panginoong na binigyan naman ako ng cellphone.
Ay,
Oh.
tama.
Thank you, Lord. Thank you, Sacred Heart ni Jesus.
<laughs> Ayan.
Thank you, mga ti. Ay.
Thank you for supporting Simple Lola.
Thank you for your supporting my simple apo ko, Niel Padilla.
Yeah.
On a run from my given disaster. Speed away from the holy my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it